Sa pagpasok ng taong 2024, kaliwat kanan ng mga sakuna ang naganap sa bansang China kagaya ng malawakang mga pagbaha. Tumama rin ang isang 7.1 magnitude na lindol sa bahagi ng northwestern region ng China. Mula January hanggang July 2024, tinatayang nasa 32.4 milyon na katao ang naapektuhan ng mga sakuna na ito. Pero alam nyo ba na may isang mas malaking dilubyo ang nagrab sa bansang China kung saan sinasabing nga abot sa 55 million ng mga Chinese ang nasawi. Oo, tama ang narinig mo, 55 million katao ang namatay. Ang malagim na pangyayaring ito ay tumatak sa kasaysayan ng People's Republic of China at nabansagan bilang The Great Leap Forward, isang palpak na programa na inilunsad ng Chinese Communist Party kung saan nagdulot ito ng malawakang taggutom sa buong bansa at nagmukhang inutil ang mga leader ng China. Ano nga ba ang naging ugat sa kahindik-hindik na pangyayaring ito? Alin ating pag-usapan ang tinaguriang The Great Chinese Famine na kumitil sa milyong-milyong buhay sa China. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kien Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. tatlong taon ng malawakang tagutomang nagarap sa China sa pagitan ng 1959 hanggang 1961. Ito ang itinuturing na deadliest famine in human history na nagugat sa kapalpakan ng programang inulunsad ng Chinese Communist Party. Ito ay tinawag na The Great Leap Forward. Ang kontrobersyal na programang ito ay isang 5-year plan kung saan sapilitang kinuha ng Chinese government ang mga lupay ng mga landlord at ng mga mayayamang tao sa China at pagkatapos ay ibinigay ito sa mga magsasakang inchik. Dito ay pilita namang pinagtatrabaho ang mga magsasaka upang mapunduhan ang isang ambisyosong plano para baguhin ang China kung saan nais nga nilang mag-transition mula sa isang agricultural na bansa patungo sa industrialization. Ito ay dahil na rin sa kagustuhan nilang matapatan ang malalakas na mga bansa gaya ng Amerika at Soviet Union. Ayon sa mga historians, ang panahon ng Great Leap Forward ay isa sa pinaka nakakamatay na tagpo sa kasaysayan kung saan marami ang nasawi kahit wala namang digmaan. Malaki ang naging impact ng programang ito ng Chinese government sa pagbaba ng ekonomiya ng China at tinatayang aabot sa 30 hanggang 55 million Chinese ang nasawi dahil sa gutom. Ang iba naman ay tinorture, binitay, ang iba ay nasawi dahil sa pwersahang pagtatrabaho at ang iba ay mas pinili na lamang nawaksan ang kanilang sariling buhay dahil ayaw na nila sa patakaran ng China. Sinimulan ni Mao Zedong ang proyekto na ito kung saan ninanais niya na tuluyan ang maging modernong China gamit ang pulisiya at ideolohiya ng komunismo upang magawa nitong tapatan ng mga western countries gaya nga ng Amerika, Soviet Union at ng Great Britain. Sa planong ito ni Mao Zedong para magkaroon ng economic prosperity ang bansang China, umiikot sa dalawang bahagi ang proyekto na ito. Ang collective agriculture na naglalayong makapagbigay ng pagkain ang mga magsasaka sa buong bansa upang maging tuloy-tuloy ang ikalawang plano ang widespread industrialization na layo naman ay taasan ang produksyon ng bakal sa China. Dito ay silamsam ng gobyerno ng China ang mga pribadong lupain na mga mayayaman. Pagkatapos ay binigay ito sa mga magsasaka para pwersahang pagtrabahuhin at pagtalimin dito. Lahat ng operasyon mula sa produksyon, resource allocation at maging food distribution ay nasa ilalim ng kontrol ng Communist Party bumuo sila ng tinatawag na mga commune. Ito ay mga grupo ng mga tao na siya magtatrabaho sa mga sakahan. Karamihan sa kanila, mga bata, mga kababaihan at mga matatanda at babayaran lamang ng kakarampot na sahod. Ipinagbawal sa mga miyembro ng commune ang pagtakas. Ang mga mauhuling lalabag sa kanilang patakaran ay papatawan ng mabigat na parusa na pwedeng humantong sa kanilang kamatayan. Nagpakilala sila ng mga large-scale irrigation project at mga experimental agricultural techniques na hindi dumaan sa masusing pag-aaral. Nagresulta ito sa mababang ani kaya naman sa pilitan ng pinagtrabaho ng China maging ang mga kabataan para lamang magkaroon ng sapat na supply ng makakain. Ngayon pa man, lahat ng ginawa nilang paraan ay pumalpak hanggang sa hindi na nga mabigyan ng sapat na pagkain ang buong bansa. Sinubukan tumakas ng maraming mga Chinese sa tila ng sitwasyon na ito sa kanilang bansa. Ang ilan ay nagtagumpay sa pagtakas subalit ang mga nahuli, tinorture at pinatay kabilang na ang kanilang mga pamilya. Dahil sa planong ito ni Mao Zedong ng malawakang proyekto ng gobyerno sa industrialization, binobli nila ang target na produksyon ng bakal. Dito ay nakikita ni Mao na mahihigitan ng China ang Britanya sa loob lamang ng 15 years. Gayun pa dahil nga sa palpak na pagpaplano at sa mga inulunsad ng mga programa na napakarami ng kakulangan, ang mga bakal na produce sa panahong ito ay sobrang hina ng kalidad dahil karamihan nga sa mga materyales ay inagaw lamang naman ng gobyerno sa mga mamamayan ng China dahil wala namang maayos at sapat na supply ng mga bateryales at dahil na rin inilipat lamang ang mga lalaking magsasaka para sa pilitang magtrabaho sa pabrika ng bakal. Wala naman silang experience sa ganitong uri ng trabaho kaya lumabas na palpak ang karamihan sa mga bakal na nagawa noong panahon na ito. Sa kasagsagan ng taggutom sa buong China, kahit pa nga nangangamatay na ang maraming tao, mas pinili pa rin ni Mao Zedong na i-export ang kanilang mga pagkain kaysa ibigay ito sa mga nagugutom na mamamayan. Bukod dito, tinatanggihan din ng China ang tulong mula sa international community na nag-aalok na mga pagkain. Ang lahat ng ito ay dahil sa kagustuhan ni Mao Zedong na ipakita sa buong mundo na nagtatagumpay ang kanyang ginagawang programa, na Great Leap Forward, pero hindi naglaon, patapos lamang ang halos tatlong taon. Hindi na nga naitago pa ng China ang kapalpakan ng programang ito. Malaki ang naging impact nito sa kanilang bansa. Bukod kasi sa milyong-milyong mga tao na namatay, maraming pamilya ang nawasak dahil sa pagpapadala ng China sa mga tao sa iba't ibang mga lugar para matugunan ang kanilang programa. Alam nyo bang umabot nga sa 40% ng mga materyales ng mga kabahayan sa China ay sapilitang sinira ng gobyerno para lamang makakuha ng raw materials na magagamit sa paggawa nila ng mga bakal. Matapos nga ang kapalpakan ni Mao Zedong, opisyal nang itinigil ang The Great Leap Forward noong January 1961 dahil wala naman talaga itong naidulot na maganda para sa kanilang bansa, lalong-lalo na para sa mga mamamayan ng China. Imbis na maging mas mayabong ang ekonomiya ng kanilang bansa, nagkaroon ng kakulangan sa pagkain na nagresulta sa malawakang taggutom na ikinasawi ng tinatayang 55 milyon na mga Chino. Sa programang ito, ang pinaka naging apektado ay ang mga mahihirap na magsasaka na naniniraan sa mga liblib na lugar dahil mas binigyang importansya at prioridad ng kanilang gobyerno ang mga naninirahan sa mga syudad. Ang proyektong ito ni Mao Zedong na tinawag na The Great Leap Forward ay isang ambisyosong plano para sa economic development, urbanization at industrialization sa China noong late 1950s hanggang sa pagpasok ng 1960s. Pero naging isang disaster nga ito dahil sa kakulangan sa maayos na pagpaplano at maayos na leadership sa gobyerno. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royzie at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.